Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay ihahayag ko sa inyo ang 10 things you shouldn't do dito sa Ragnarok Origin. So kung matagal na kayo nakasubaybay dito sa channel natin, eh malalaman nyong marami na ako na ibabahaging guides na nagsasabi kung ano yung mga dapat natin gawin in-game. Pero para maiba naman, eh isi-share ko sa inyo ang 10 bagay na dapat nating iwasan para hindi madelay yung progress natin. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa number 1, don't invest in wrong feathers. Wag na wag kang magti-tier up ng feathers na hindi naman mapapakinabangan ng build mo. So, ang feathers lang na tinutukoy ko dito is etong mga nasa taas. Yun ay dahil kapag dinismantle mo sila, eh mas konti yung value na babalik sa'yo. Gaya neto, mabibili mo siya sa halagang 25. Pero pag dinismantle mo naman siya, eh 12 na lang ang babalik sa'yo. So more than 50% yung masasayang. Dito naman sa mga feathers na nasa baba, okay lang kahit magkamali ka na maraming beses. Dahil pag dinismantle mo yan, eh babalik siya 1:1. Kaya ang masasuggest ko, bago ka mag-tier up ng feathers, eh make sure na yun yung optimal feathers para sa build mo. Dahil once nagkamali ka at na-tier up mo na mataas yung maling feathers, eh madedelay ang progress mo. Number 2, don't prioritize refining. Nasabi ko na to na maraming beses at sasabihin ko siya ulit. Mag-refine ka lang kung kailangan mo na. For example, sniper ka, din kailangan mo talaga mag-refine para sa power spike ng plus 15. E di pag na plus 15 mo na, eh wag mo nang galawin. Much better kung yung resources mo na ipambibili ng Oridecons and Blessed, eh ibubuhos mo na lang sa ibang bagay, gaya ng pag-upgrade ng cards, sigils, o kahit anong magbibigay ng sure progress. Oo, masarap talaga sa mata kapag mataas ang refines ng gears natin. Pero kahit ma plus 20 mo pa yung weapon mo, pero iwan naman yung ibang aspects ng character, eh mahina pa rin yan. Kaya dapat, gawin nating last resort ang pagre-refine. Iwas rage quit na din. Number 3, don't change job too much. Okay, so very self-explanatory na to ah. Huwag ka masyadong mag-change job dahil magastos sa resources. Lagi niyong tatandaan na ang pag-change job eh hindi yan maliit na bagay dahil marami kang kailangan baguhin. Sigils, cores, medals, statues, cards, at marami pang iba. And every time na nagpapalit ka ng job, eh parang nag-aaksaya ka na din ng progress. Pero kung hindi ka na talaga enjoy sa job mo, kunyari, Sinx ka at hindi ka na talaga masaya sa performance niya, eh kailangan mong i-weigh yung options mo. So pipiliin mo yung jobs na very similar yung cards, statues, medals, etc. Para konti na lang yung kailangan mong i-adjust at hindi masyadong malaki yung resources na gagastusin mo. Kaya bago ka mag-change job, eh i-research mo muna yung mga jobs na may similar build.
Number 4, don't sell purple cards. Okay, so nabanggit ko na to dati at babanggitin ko siya ulit para i-remind kayo. Never sell purple cards dahil ang Zenny na pwede mong makuha eh sobrang liit lang kung ikukumpara sa hirap ng pagkuha ng cards. Imagine magagrind ka ng ilang weeks para lang sa 400k Zenny. Sobrang lugi dahil ang Zenny, madali lang yan i-farm, trust me. Magjoperos ka lang, then ibenta mo yung purple sigils, basic, mayaman ka na agad. So ano ba ang pwede natin gawin sa mga purple cards? Kung hindi naman siya useful sa job mo, eh i-dismantle mo na lang dahil mas malaki ang mabe-benefit mo kung i-awaken and i-tier up mo na lang yung ginagamit mong purple cards. Dahil kailangan mo ng 50 fragments sa pag-awaken and 200 naman para ma 1 star. At ito din yung dahilan kung bakit huwag tayo manggigigil sa refine. Dahil kapag na-tilt ka, eh mabibenta mo talaga yung mga purple cards mo ng di oras. Number 5, don't skip activities. Okay, so may mga activities dito sa game na pwede mong i-retrieve, no problem. Pero wag na wag mong kakalimutang meron ding mga walang retrieval. In short, pag di mo nagawa, eh wala na, finish na. At yun yung mga hindi mo dapat i-skip kung ayaw mo mapag-iwanan, gaya ng combat time, guild expedition, guild feast, at madami pang iba. Kung busy ka talaga, eh wala na tayong magagawa. Either magpapapilot ka or madedelay yung progress mo. And don't forget na ang retrieval ay nagsustore lang ng 2 days worth of events. Kaya kung mag-i-inactive ka, don't expect na makukuha mo lahat. Number 6, don't transfer stats too much. Okay, so nabanggit ko na to last video pero gusto ko lang siyang i-elaborate dahil sobrang halaga niya. Lalo kung gusto mong i-progress yung Nightmare Temple mo. Kaya uulitin ko, kung hindi naman ganun kalaki yung bigay na stats, eh wag mo munang itatransfer at i-dismantle mo na lang muna yung gears para sa sago. Kahit dilaw pa yan. Mas mahalaga pa rin talaga i-priority yung progress ng seasonal stats mo kaysa sa kakarampot na dagdag sa DP para pwede ka makapasok sa higher difficulties at magkaroon ka pa ng maraming chance na makakuha. Then kapag maganda na yung stats ng nakuha mo, gaya ng PvP damage dealt or reduction, eh saka ka na mag-transfer ng stats. Number 7, don't join a competitive guild. Hello, Wawa. Sabi mo dati, join a competitive guild. Di pa kasi ako tapos, okay? Don't join a competitive guild kung hindi ka competitive player. Dahil kung gagawin mo yon, hindi mo lang pinapahirapan yung guild na sasalihan mo, kundi pati na rin ang sarili mo. Isipin mo yon, every guild event lagi may kukulit sa'yo kapag di ka online. Nakakapagod yon. Palagi kayo naghahanapan. Ito yung reason kung bakit hindi ako sumasali sa mga higher guilds ng Front 7. By the way, na-appreciate ko yung mga pag-recruit nyo mga bro, pero I'm afraid na hindi ko kaya mag-commit 100% sa competitive guild. Ayoko din maging freeloader. So kung hindi ka competitive, gamitin mo yung common sense mo and don't join a competitive guild.
Number 8, don't share a grinding spot. So, isa to sa main cause ng drama dito sa Ragnarok Origin, yung nag-aagawan ng spot. And in my opinion, whether ikaw yung sumasawsaw o ikaw yung sinasawsawan, eh I suggest na mag-adjust ka na lang at maghanap ng libreng spot. Hindi dahil masama yung ganong gawain, kundi maapektuhan nun yung speed ng grinding mo. Obvious naman, di ba? Kung may kaagaw ka, edi naghahati kayo sa XP o PT ng MA. Kaya set your pride aside and find your own spot. Pero may exception yan. At yun ay kung one hit mo yung mobs. If hindi ka kayang agawan ng katabi mo at lahat ng mobs na kakain mo, eh no problem. Mag-farm ka kung saan mo gusto. Number 9. Don't spend your currencies randomly. Okay, so yung purpose ng pag-grind natin mostly sa guild events eh para makakuha ng in-game currencies. And kung hindi mo alam kung saan gagastusin ang mga yon, eh posibleng masayang mo sila. So para ma-maximize mo yung progress na pwede mo makuha sa currencies, eh I highly suggest na panoorin mo tong video na to. Inisa-isa natin dyan yung mga shops. Then patungkol naman sa nyans, isa lang ang nakikita kong practical na paggastusan yan kung gusto mong masulit yung top-up mo. At yun ay sa feathers. We all know na sobrang laki ng impact ng feathers, hindi lang sa base stats kundi pati na rin sa PvP and PvE stats. Kaya kung meron kang nyans na pwedeng ipambili ng feathers, eh I highly recommend you to do so. Dahil madami ako nakikitang comments na, high spender naman ako, bakit mahina pa rin ang character ko? Eh most probably, dahil yon sa mali ka ng pinaglalagyan ng pera. And last but not the least, number 10, don't expect anything. So, ang tinutukoy ko dito is yung sa class balancing and game features. Kung gusto mong enjoyin yung game, piliin mo lang yung class na gusto mo, no problem. Pero kung gusto mong maging competitive in-game, eh kailangan mong i-weigh yung options mo dahil dito sa Ragnarok Origin, class balancing is a big fucking joke. Kung nahihinaan ka na sa job na gamit mo at umaasa ka pa rin ibabuff yan ni Ragnarok, eh kinalulungkot kong sabihin hindi yan mangyayari. Kung wala sa patch notes ng Taiwan server ang gusto mong mangyari, eh hindi yan mangyayari. Kaya kung hindi mo i-whale out yung job na gusto mo, eh sumabay ka na lang sa meta. And in my case, kahit wala nang balak i-buff for F2P and low spenders yung Sinx, eh stay pa din ako. Dahil kahit gustuhin ko man mag-change job, eh hindi ko rin magagawa since hindi nga nare-reset ang medals and statues. Hindi na rin ako umaasang lagyan nila ng ganon anytime soon dahil wala nga siya sa patch notes ng Taiwan. Yun lang yun. Gusto ko lang harapin natin ang realidad na the game is not designed for everyone. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you liked the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.